Isa na naman.
Ito naman ang naisisumbong ni Miss Evelyn Anciano ng Valenzuela City kung saan, ito sir, medyo malaki-laki ito.
Ayan na nga. Oo.
Nakuhaan ito ng aabot na seventy-six
Siya pa nakuhanan.
Yes.
thousand four hundred pesos, ano?
Uh-huh. Napakahirap kumita ng pera eh.
Nako.
Iyan ang mahirap. So para sa dagdag ng detalye, pakinggan po natin, nasa kabilang linya ang nagrereklamo, si Ma'am Evelyn Anciano ng Valenzuela City. Magandang hapon po, Ma'am Evelyn. Ma'am Evelyn.
Mukhang nahihirapan din.
Maganda po, sir.
Ayan, ayan.
Oh, medyo may delay tayo, sir, ano?
May delay tayo,
Mga two to three
Oo.
two seconds, two to three
Mukhang
seconds, ano?
seconds
sa atin,
Oo.
delay.
mukhang sa atin, ano?
Baka sa ating ano to, sir, ano? Sa net natin.
Signal natin.
Opo. Sige po, Ma'am Evelyn, pakikwento niyo po sa amin kung paano po kayo nabiktima nitong online job tasking scam na ito.
Grabe.
Nung una po, sir, eh, nagpapapasa po siya sa akin ng one hundred pesos po.
Oh, parang parehas.
one hundred pesos lang. Sige po.
Tapos po, sa lumaki na po, may iba po po item doon na kailangan po ma-avail po yung binibigay, binabato po nilang mga orders.
<laughs> Parang parehas ko yan sa kanina. Nag-start to one hundred.
Tapos nung natapos po na po lahat, task po nila, ang sabi po nila, magwi-withdraw ako ng pera pagkatapos ko po bayaran yung tax.
Nako, pareho.
Tama, sir. Isang, isang style, uh, modus operandi lang ito.
Grupo yan.
Sige po, Ma'am Evelyn, ano, medyo na choppy kayo pero uh, naintindihan naman namin na mukhang katulad din nung nauna nating uh, complainant na kayo ay nabiktima po ng online job tasking scam.
Complainant. Oh. Parehas na parehas.
Yung modus operandi po, mga kasambahay, ay parehong-pareho nga po at ang biktima ay itong mga kababayan natin na naghahanap ng, uh, ng trabaho, sir, ano? At ang gagawin nitong mga scammer natin ay kayo pa mismo ang pagdedeposituhin at may mga tasking kayong dapat na makomplete. And uh, yun, pakikita, papangakuan kayo ng malalaking pera na kung saan ay kailangan nyo muna maghulog, no, ng certain amount. At uh, isang, uh, yun na, talagang sigurado po tayo na scam po yan dahil sino po naman ang naghahanap ng trabaho ay kayo pa po ang hihingan ng pera, no?
Hinihingan ng pera, no?
At uh, ito nga ang masakit po, sir, umabot ng seventy-six thousand pa ang naihulog ni Ma'am Evelyn, ano?
Nasa, oo, napakalaki.
So, doon sa mga...
Na, nag, na nag-start lang dun sa one hundred, tapos
Tama, sir, ano? So, sabi nga nila, sir, parang pinapadama muna sa umpisa.
pinabadama mo na, tama.
And uh, yun, dahil sa mga malaking perang pangako na maaari mong makuna, makuha, ay kailangan mong mag-deposit ng certain amount. Na lumalabas naman sa bandang huli ay
Yung, yes. Yung intention po natin na kumita, bandang huli tayo naging biktima, tayong pinagkakitaan. <laughs> Ano?
ang masama, sir, baka saan kinuha ni Ma'am Evelyn yung seventy-six thousand pa, sir, ano?
Yes, napakahirap ng pera ngayon, sa totoo lang.
four hundred. Mukhang uh, uh, nai, baka naipangutang niya, na, uh, utang niya rin ito. So, Ma'am Evelyn, ano, medyo nahirapan lang kami madinig yung audio nyo. Uh, kung nandyan pa kayo, pwede bang banggitin nyo kung sino o anong pangalan yung binigay sa inyo nitong uh, nirereklamo po ninyo?
Si Jonalyn Atrata po, tapos may mga transaction po akong binigay sa kanya.
Mukhang hirap. Ayan.
Okay.
Po kasi.
Si Miss Jonalyn at Atra
Opo, tapos si Ma- Anthony Cruz po.
at Mister Mark Anbioni Cruz or uh, Cruz. Ah, meron po ba silang nire-represent o ano pong company po ba ang uh, nire-represent nila at saan nyo po ba ito nakilala?
Ali, Ali, sir. Sa Facebook ko po kasi siya nakita, sir.
Nak
Iyon.
Tapos, ang pangalan po ng ano is R po online po.
Ali Trabaho dot online, ano?
Ali Trabaho dot online.
Yung yun, mga kasambahay, ano? Yung binabanggit ni Ma'am Evelyn na nakapanloko sa kanya, according kay Ma'am Evelyn, ay uh, nakilala niya sa Facebook yung pong Ali Trabaho dot online, ano?
Oo. Excuse me.
Online.
Oo. Nako.
At ang kanyang mga nirereklamo nga, yung certain Mark Anbionic Cruz, ano? At isang Miss Jonalyn Atra ng Ali Trabaho dot online.
Yeah.
So siguro hingi na naman tayo, sir, ng tulong, ano, yung expert dito, ano, pagdating
Grabe.
Yes.
sa cybercrime, ano, itong uh, si meron tayo ritong uh, resource person.
Oo.
Mm-hmm.
Ang uh, investigador to, sir, ng Northern Northern District Anti-Cybercrime Union Team dito sa may dito yan sa Caloocan siguro, no.
Yes, kaloka.
So si Patrolman Jomi Mark Tangonan. Magandang tanghali sa iyo, Patrolman Jomi Mark.
Sir, magandang Sir, magandang tanghali po sa inyo at sa ating uh, lahat po ng viewers.
Ayun.
Uh, with regards po sa complaint po ni uh, ni Ma'am Evelyn, uh, siya po ay uh, uh, she was fallen uh, victim of uh, online job scam o kaya yung tinatawag din po na investment po yan, sir, investment scam. So ang violation po niya, sir, is uh, Article three one five o yung estafa or swindling, swindling po of the Revised Penal Code in relation po sa uh, Section six ng uh, Republic Act uh, one oh one seven five o kaya yung tinatawag po na Cybercrime Prevention Act of twenty twelve. So initially po talaga, sir, na nag-a-appear po sa mga uh, uh, sa mga social media yung mga ganyan na uh, online job scam kasi uh, matapos pagkakita po maengganyo po yung isang uh, uh, mabibiktima.
Biktima.
So late, so sumunod po na nangya, mang mangyayari is uh, mare-redirect po siya sa isang uh,
Mm. Tama.
Hmm.
WhatsApp, then doon na po mag-i-start
Tama.
Yan, tama yung sinasabi.
yung uh, uh, communication po.
Tama. WhatsApp. Usually.
Oo.
<clears throat> So doon na po yung ah, initially doon na po yung ah, ah, magbibigay na po siya ng mga ah, commission
Tasking.
Oo.
Oh,
kung ano yung mga dapat na gagawin. But ah, yung kailangan mo po dapat munang mag-recharge o kaya mag ah, mag-deposit po muna ng payment ah, before ah, receiving ah, amount po ng pera.
Deposit.
So, sa, pero yung una lang po kasi nagbibigay lang po sila ng ah, nare-receive yung ah, pera. Pero yung mga sumunod mo, sumunod na po is wala, eventually wala na po.
Hmm. Grabe.
Pero ito medyo ma- oh, pero ito medyo
Padama lang talaga.
Padama yan.
malaki, ano?
Oo nga, no? Medyo malayo yung narating na
Mm.
Narating niya, oh.
Oo, imaginin mo ikaw naghahanap ng trabaho, ikaw pa ang
tasking ni Ma'am ano, no? Evelyn.
Para kumita.
nakuhanan.
Oh.
Oo.
Napapakawalang-hiyang mga tao nitong mga gumagawa talaga nito.
Tama, sir. Ano, yung mga nabibiktima ng mga kasangbahay natin.
Mm-hmm.
Uh, Patrolman Jomi Mark, uh, matanong ko lang, uh, marami o ilan ba yung mga hinahawakan yung kaso regarding dito sa ganitong klaseng uh, scam?
Modus. Oh.
Oh, at saka, yun nga, kung makapagbigay ka pa rin ng uh, mga, paano ba maiiwasan ito?
So, sir?
Mm.
Jomi Mark.
Ah, sir, ah, sir, hello po, sir.
Sige, sige, Jomi Mark.
Hello, sir.
Yan, narinig ka namin, uh, Patrolman uh, Tanghonan.
Ah, so yung yung para po mabigyan po ng ah, knowledge po lahat ng mga ah, kababayan po natin, sir.
Tanghonan.
Ah, unang-una po, pag ah, yung tinatawag na online job, ah, dapat isipin po natin na sila nagbibigay na, nag-o-offer sila ng job, pero para nga tayo makakuha ng trabaho.
Bak-
Oh, magbabayad.
Pero yung yung kapalit po kasi is kailangan natin magbayad.
Bakit ka pagbabayarin?
So <clears throat> so yun po yung parang ah, parang hello po, sir.
Kailangan mo nga magbayad.
Red flag, oo, red flag 'yan.
Medyo sa
Indikasyon na yon na hindi
Oo.
Mm.
hindi tama ang napasukan mong trabaho.
Tama, sir. Patrolman Jomi Mark, uh, isa pang katanungan, ano? May binabanggit siya na, yun nga, yung alitrabaho dot online. Siguro pwede nating paki-cyber patrol ito, no? O baka existing pa o mabuksan pa ninyo.
Yes. At marami pang mabibiktima kung sakasakali.
At siguro pwede rin tayong mag, mag-flash uh, ng mga listahan dito, yung mga red flag na mga ganitong klaseng ano, no?
Parang advisory, Kuya Edwin, ano?
Online, no? Advisory kung ano ba yung dapat iwasan, no?
Oo.
In general, actually, dapat iwasan na itong mga online trabaho online na ito dahil palagay ko hindi naman to, sir, legal, ano, na na manghihikayat ka ng mga kasambahay natin through online na mabibigyan nila ng trabaho puno, ano.
Mm-hmm. Legal o legit, tama. Oo.
Hello, sir.
Sige, okay, okay. Jomi Mark, at uh, medyo...
So, ang...
Sige, Jomi Mark, meron lang tayong konting delay. Sige.
Ah, yes, sir. So, kay, i-verify po natin, sir. So, mag-apply po tayo ng warrant to disclose computer data po.
Ayun, ang maganda.
Yan.
Okay. So, Ma'am Evelyn Ansi...
Para po malaman po natin yung mga information ng suspect, sir.
Iyan. Okay, mala ah, siya nga pala. Patrolman Tangonan, saan yung eksaktong location nyo dyan sa kwan?
Yung opisina para ma...
Northern District? Para ma eh, masabihan natin si Ma'am Evelyn Anciano.
Yes po, sir. Inaanya, inanyahan ko po si Ma'am Evelyn na uh, mag, uh, formal po na magreklamo sa aming opisina. Located po siya sa uh, third floor po ng New Caloocan City Hall po, sir.
New Caloocan City Hall. Diyan dyan sa may ano, no, bandang Sangandaan, ano? Tama ba, Jomi Mark? O medyo no, <laughs> nagkakardala tayo ng delay.
Oh, meron dyan delay.
Ma'am Evelyn Anciano, nadinig niyo po ano, yung uh, ini inaanyayahan po kayo na magpunta na po kayo ngayon doon sa opisina ni Patrolman Jomi Mark Tangonan.
Mm-mm.
At pakidala po ninyo yung mga ebidensya, no, katulad ng screenshot uh, o kaya yung mga conversation ninyo para agaran po kayo matulungan ngayon ng ating mga kapulisan dyan sa Northern, Northern District Anti-Cybercrime Team.
Team. Yan.
Diyan po yan sa may ano, yung uh, bagong City Hall ng Caloocan po dyan sa may Sangandaan po.
Yan.
Ma'am Evelyn.
May delay talaga.
Saan po banda, sir?
Ayun. Ayun nga po, Ma'am Evelyn, yung pong location ng ating uh, Northern Cybercrime Unit ay nandiyan po sa third floor ng New uh, Caloocan City Hall.
City Hall.
Yan.
Kung di ako nagkakamali, nandun yan sa may bandang uh, Sangandaan, oh, sa may Caloocan.
Tama, Sangandaan.
Mm. Or,
Alam niyo po ba yun, Ma'am Evelyn?
Te, te. Yes, oo.
Opo, sir.
or siguro pa-reach out na lang natin, Kuya Edwin, ano?
Siguro, oh, pa-reach out natin na Patrolman uh, Jomi Mark Tangona na huwag kayo bibitiw siguro i-endorse ng ating uh, Action Center yung number ni Miss Evelyn o ni Ma'am Evelyn para may direct contact kayo at uh, matulungan natin papunta dyan sa opisina ninyo.
Kay uh, Patrolman na Tangonan, no? Action Center. Mm.
Tama.
Wawa naman.
Opo, sir.
Okay.
Nakagigil.
Copy po, sir.
May mga screenshot po kami, mga screenshot ko po, sir, kung kanino po ako nagbayad.
Yes.
May mga po, through GCash po kasi yun.
Ayun, Vegas.
Okay. Sige po, Ma'am Evelyn, at uh, maraming maraming salamat po sa pagtitiwala niyo sa ating programa. Huwag po kayong mag-alala at uh,
Maraming salamat din po, sir.
yes, actionan po ng ating programa ang inyong reklamo.
Uh, for uh, Patrolman Tangonan, ang investigator natin ng Northern District ng Under Cybercrime Team, please uh, provide us of any action, videos or photos or result of your investigation.
Thank you po.
Ano? Kung ano man ang naging resulta ng investigasyon ninyo para malaman natin at uh, matulungan natin ang ating nagrereklamo. Okay, maraming salamat sa iyo, uh, Patrolman Joey Mark Tangonan, ang investigator ng N D
Copy po, sir.
Northern.
A C.